four by five. Kulungan ng baboy. O, ayan. O. Yung hukay na yan, yung hukay na yan. Yan. four by five. Oh. Ayan. Oh. four by five yan. Makita yan. Parang malaki, ano? four by five. Para sa sampung baboy. Oh, yan. four by five yan. Ngayon, ile-level yung hukay. Kasi hindi pa naka-level yung hukay niyan eh. Naka-eskwala na, pero hindi naman naka-level. Baka bukas may level yan. Yan, ang libangan ni Ka Pisie. Oh. Ito, five. Yan. five meter. Yan. Tapos dito, four meter. Hanggang doon. Ayan. Yan ang libangan ni Ka Pisie. Ah. Alas onse na eh. Tama na yan. At uh, wala nang kasama yung G F ko dun. Papasok na sa S M yung dalaginding. Ayan o. Oh. Malamig dito. Presko rito eh. Kasi ang daming puno. Ito naman ko dito sa mga bayaw ko yan. Bahay na yan. Mga bayaw ko yan. Dito tayo dadaan sa ano, sa Manukan. Nilipat ko na yung uh, Rhode Island bread. Nilipat ko na eh. Oh, yan sila. Kaso matatapang itong ano eh. Matatapang yung itim eh. Yan. Oh. Yun, andun sila yung mga bago. Ayun. Oh. Yun sila andun.
Yan, magpo four month na yung mga yan. Ito naman, four, four, magti three years, ah, three, three month. Oh, yan sila, oh. Dito sila. Oh, oh lalayo. Tinutuka eh. Kaya malaki ang diferensya, oh. Hmm, tinutuka, oh. Maganda rito, mala, ma, malawak yung kanilang ano, malawak yung kanilang ikutan, kaya nakakatakbo. Ay, lumayo ka kasi, hindi ka lumalayo eh. Yan. Ayun, oh. Malawak ang ikutan nila rito eh. Dito sa kulungan ng baboy, ano lang yun, one fifty, one fifty meter lang yun eh. Dito, malawak silang nakakaano. Kaya pag uh, tinuka yung brown chicken, nakakalayo sila. Sayang kung hindi namatay yun, isa. Hindi ganyan na rin sana kalalaki. Sumuot sa ano eh, sa flooring nung ano, kulungan. Naninibago pa sila eh. Kanina ko lang umaga nilipat eh. Siguro mga tatlong araw pa yan, magkakasundo na yan. Naninibago pa lang sa isa't isa. Oh, di ba? Yan siya, oh, nakakapag ano eh, nakakapaglaro siya eh. Doon sa kulungan ng baboy wala eh. Hindi mas hindi mas sinara ng araw. Oh, dito na ano sila. Nakakapag uh, painit, nakakapag uh, nakakapagkahig-kahig ng kanilang paa. Malawak eh, malawak yung kanilang ano eh. Oh, yan oh. Malawak yung kanilang ikutan. Ayan yung isa, oh, nagpapainit oh, ayan oh.
Oh. Ayan ayan. Basta dumikit ako dito sa ano, sa net. Alam nila may pagkain. Pero may pagkain pa silang tira dyan eh. May uh, ipagkain nga. Oh, di ba? Ito mamaya, yan, mga itim na yan, pupunta yan doon. Sigurado yan. Mabilis itong mga itong kumain eh. Oh, yan. Oh. Oh, tapos, mambubulabog yan. Tutukain yung... Ay, hindi. Hindi tinutuka. Oh, pero umiiwas na yung mga pulahan eh. Oh. Pag tinuka ng androlop yung mga pula, yun, tinuka na nga. Oh, wala, lalayo na. Kailangan taga nakaseparate. Aywan ko lang ha, obserbahan ko mga tatlong araw. Tapang yan eh. Parang kwan yan eh, yung... Ay, hindi, hindi yan yung lalaki. Asan yung lalaki? Ito yata. Eh. Isang yan, yan yata yung lalaki. Ito, ito, ito. Huwag ka dyan, doon ka na. Sa sideline ka pa eh. Sa sideline ka pa eh. Busog ka na dyan eh. Ito, ito, ito yung lalong nakuha niya. Ito yung tandang. Oh. Oh.
Kaya nasanay kung hindi tinutuka eh. Kumain lang ng kumain eh. Obserbahan ko yan hanggang tatlong araw. Pagka laging ganyan, maobligang bumili uli ng net. Lalagyan ng net. Pagka ganyan lagi yung mga yan. Hmm. Pero ano, kumakain ng mga damo-damo. Ayun, yung isa oh. Yun. Dati hindi kumakain ng damo itong mga itim eh. Pero itong mga red kumakain eh. Ayan. Napansin ng itim. Biti ka man doon sa taas na yung lock. Kainan. Eh, doon ka sa taas.
Saan pa yung isa? Ikaw, busog ka? Busog eh. Busog to eh. Oh. Ang laki ng pitso eh. Ah, maano yung kanyang ano. Ayan, naubos na. Naubos na siguro yung naandun. Naubos na yung naandun. Kaya pumupunta na rito. Ayan. Yan. Wala na. Umakyat na yung isang itim. Okay na sana kung hindi tinutuka eh. Matatakaw tong itim. Yan ang obserbasyon ko dyan, matakaw. Oh. Kagandahan lang dito, pagka ganyang malawak yung kanilang ikutan. Pagka tinutuka, may tatakbuhan. Eh dun sa kulungan ng baboy, wala. Nako-corner ka agad. Pero sila dito, nakakatakbo sila. Oh, di ba? Mm, mm, mm. Ah, wala na. Andun na yung dalawang itim. Oh. Yung dalawang itim andito na. Mamaya magre-refill na ulit yung tubig. Kailangan siguro makabili ng malaki talaga.
Pero ano yung mga ano yung butchi nila yung mga ano na eh. Malalaki na eh. Busog na sila. O yung isa oh. Papainit-init na oh. Oh, ayan oh. Painit-init na siya. Oh, doon hindi makapag ano eh. Sa kulungan ng baboy hindi sila makapag ganyan eh oh. Dito nakakapagpainit sila. Oh. Sige na. Iwanan ko na kayo. Maya na ulit alas dose ako magbibigay ng tubig sa inyo. Maya na ulit alas dose ako magbibigay ng tubig sa mga yan. Yun, mga itim oh, yun. Sila na uli naglas. Malakas silang kumain eh, nakakatuwa. Sana magtuloy-tuloy na. Ay, iwanan ko na nga. At baka wala nang kasama si Mother doon. Baka wala nang kasama si Mother. Okay. Hanggang dito na lang po. Comment, share, subscribe. At sa mga hindi pa naka, mga bago diyan na nakanonood ng aking video, paki-subscribe na rin po. Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you and God bless. Bye-bye.